Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, higit pa sa simpleng panunutok ng baril ang takbo ng investigasyon sa naarestong Chino na unang iniulat kagabi rito sa Saksi.
Nakuha sa kanya ang iba't ibang gadget, kabilang ang military-grade na drone. Saksi, si Mark Salazar.
Nanutok ng baril ang Chinese national na ito sa Makati City, kaya siya inaresto kagabi. Nakakulong na siya ngayon at na-inquest na rin, pero higit pa sa tanong na ito.
Why is it na may baril siya?
Ang nais mabusisi ng mga otoridad para saan ang mga high-tech gadget na nasamsam sa kanya. Nang dakpin kasi ang Chino sa lugar kung saan siya natunton, tumambad ang mga kagamitang nagpakaba sa pulisya. Iba't ibang gadget, isang set ng equipment na puno ng mga circuit board, portable power station, military-grade na drone, high-powered na armas, at isang bungkos ng 1,000 peso bills.
According to him, ay nag-iisa siya dito, but why is it na meron siya mga ganong gadgets despite na he's living alone? Wala tayong ganong ibang gamit na meron siya. So therefore, we have to tap the expert to validate why is it na meron siya ganitong gamit and for what kind of operation itong gamit niya.
Nasa selda ng CIDG NCR Custodial Center ang suspect. Doon muna siya hanggat walang utos ang korte kung saan siya talaga ikukulong. Sa pag-usisa ng media, tipid ang mga sagot niya.
How long have you been staying here in the Philippines?
6 years.
6 years already? What are you doing here in the Philippines? What's your job? May we know that?
A pogo?
Hindi raw marunong mag-Ingles ang suspect kaya hirap sa pagtatanong ang pulisya.
You have legal documents. Legal documents. You have legal documents, passport, visa, any papers? Do you have that, sir?
No, I won't hire lawyer.
Natanong din siya tungkol sa mga nakumpiskang gadget.
Are these your equipment? Do you own them?
No, not mine. Yes.
Are you a spy?
No, no.
Sabi ng pulisya, malalimang investigasyon daw ang kailangan sa pag-ungkat sa posibilidad na espiya nga ang Chino. Bukod sa AFP,
Sa level ng namin sa law enforcement and with the help also of the AFP counterpart, ay binibigyan natin ng ang importance ang national security natin.
nakikipag-ugnayan na raw ang pulisya sa Chinese Embassy. Binubusisi na rin kung authentic ang mga dokumento ng suspect gaya ng passport.
Ongoing pa rin po ang pagka-tap natin sa kanila.
Sa lahat po na agency na connected na rin sa subject natin.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hinuli ang dalawang taga-MMDA na kakonboy kagabi ni Senador Francis Tolentino. Nasitang iligal na paggamit ng marka ng PNP sa kanilang motorsiklo. Saksi si June Veneracion.
Pinara at pinatabi ng PNP Highway Patrol Group ang dalawang motorsiklo sa Parañaque City kagabi. Ini-eskorta noon ng dalawang rider si Senate Majority Leader Francis Tolentino. Wala siyang violation at pinapayagan naman siyang magka-escort. Kumpleto rin sa blinker ang mga motorsiklong nakakonvoy sa kanya. Pero may nasita ang PNP-HPG sa mga ito.
Nagbukas si Senator Tolentino at tinanong ako kung pwede na silang umalis. Sabi ko, yes sir, kasi motor lang naman ang ano namin dahil sa police markings. Authorized naman siya magkaroon ng escort.
Dinala sa opisina ng HPG sa Camp Crame ang mga rider. Paglilinaw ng HPG, hindi sumasideline o nagmo-moonlight ang dalawa at otorisado umano bilang motorcycle escort.
MMDA po ba kayo?
Opo.
Matagal na po kayong escort ni Senator Tolentino?
Opo. Opo.
Gaano na po katagal?
Nung chairman pa po siya.
Dating nagsilbi bilang MMDA chairman si Senador Tolentino. Sa isang pahayag, humingi siya ng paumanhin sa publiko. Aniya, dapat imbestigahan ang paggamit ng PNP sticker sa dalawang motorsiklo, pati ang source ng mga ito. Sabi niya, pag-aari ng MMDA ang mga motorsiklo at walang kinalaman ng kanyang opisina sa mga sticker o markings. Suportado rin daw niya ang investigasyon. Pinaalis na raw niya ang mga sticker sa MMDA.
Ito yung mga motorsiklo na gamit ng dalawang MMDA rider na nahuli sa operasyon ng PNP-HPG. Makikita rito na meron itong sticker ng pulis. Meron ding sticker ng Senate of the Philippines.
Dahil sa police marking sa kanilang mga motorsiklo, sinampahan ng dalawang MMDA rider ng reklamong usurpation of authority at illegal use of insignia. Depensa ng isa, hindi raw siya ang naglagay ng police sticker sa motorsiklong pinagamit lang ng MMDA.
Sir, MR lang sa akin yung motor. So, kinuha ko yung motor as is kung ano yung itsura ng motor. Maraming dinaanan na yung motor na yan. Harapin na lang namin, sir, kung ano yung wala naman kaming, hindi naman kami gumawa ng masama.
Nagtratrabaho lang po kami.
Iniutos na ng PNP Chief sa HPG ang pagpapalakas sa kampanya laban sa hindi otorisadong pagbibigay ng motorcycle escort. Pinag-aaralan na rin ang pagbubuo ng special team mula sa PNP, MMDA at Department of Transportation para tutukan ang problema ng iligal na paggamit ng marked vehicles at paggamit ng mga motorcycle escort para makalusot sa traffic.
Diyan ka lang po pumunta sa EDSA, marami kayong makikita na may mga nag-e-escort na akala natin highway patrol at ang gagara po ng mga sasakyan na hinahatak. So yun po yung magiging concentration po nitong ating operation po.
Ayon sa MMDA, nakikipag-ugnayan na sila sa HPG at magsasagawa rin ng sariling investigasyon. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Nabisto sa checkpoint sa Davao City ang milyon-milyon pisong halaga ng shabu. Itinapon umano ito ng lalaking isa sa ilalim sana sa mandatory inspection. Ating saksihan.
Mga tauhan pa ng Explosive Ordnance Disposal Unit ng Davao City Police ang nag-inspeksyon sa kahong ito na iniwan sa Davao Bukidnon Highway. Pero nang buklatin ang kahon, hindi bomba ang laman gaya ng inakala, kundi nasa 900 grams ng umano'y shabu na may halagang nasa 14.4 million pesos. Kanino galing ang kahon? Hapon ng Miyerkules, isang bus ang pinatigil sa checkpoint sa bahagi ng highway sa Calinan District, Davao City. Pinababa ang mga pasahero para sa mandatory inspection, pero isang lalaki ang kumalas.
Kaning bus manggikan ni siya sa Cagayan, and then ang kaning nagdala sa shabu is from nagsakay siya sa Bukidnon area.
Ayon sa pulisya, tumakbo sa likod ng bus ang lalaki, nilabas ang naturang kahon mula sa mga gamit niya, itinapon ang kahon, saka siya tumakas. Natakot ang ibang pasahero na baka may bomba ang kahon. Patuloy ang investigasyon ng Davao City Police. Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Tatlong residente ang sinagip sa sunog na sumiklab sa tatlong palapag na gusali sa Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Naganap ang sunog bago mag alas 9 ng umaga at tumagal ng halos isang oras. Kwento ng mga residente, may narinig silang pagsabog sa restaurant sa ground floor ng gusali. Kabilang sa mga nasagip ang isang babaeng 88 taong gulang. Sa ngayon, inaalam pa ang sanhi ng sunog. Kahit walang bagyo na may merwisyo pa rin ng baha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng bansa. Inihahanda na rin ang mga estero para maibsan ang pagbaha ngayong tag-ulan. Saksi, si Ian Cruz.
Rumagasa ang tubig sa ginagawang tulay sa Gregorio del Pilar, Ilocos Sur dahil sa malakas na pag-ulan. 89 na pamilya ang apektado. Nagbabala ang MDRRMC sa mga residente, huwag piliting tumawid sa tulay.
Yun lang ang tanging daan papunta sa Barangay Busot. Pero meron namang daanan ng motor vehicles at yung mga tao, yung dating dinadaanan nila.
Napalikas naman ang isang pamilya sa isang coastal barangay sa Vigan, Ilocos Sur dahil sa pagguho ng lupa sa bahagi ng kanilang lote na pinalala ng pag-ulan. Nasa 20 metro ng lupa ang kinain ng malalaking alon. Malakas sa hangin at ulan din ang bumayo sa Laoag City sa Ilocos Norte. Tinamaan pa ng kidlat ang isang poste kaya may mga nawala ng kuryente. Sa Badoc, may mga nasirang fish cage kaya inanod ang mga alagang tilapia. Habagat ang nagpapaulan sa Ilocos Provinces. Malabagyong ulan at hangin din ang naranasan sa Santo Niño, South Cotabato kahapon. Pero hindi yan dulot ng bagyo kundi dahil sa thunderstorms.
Posible na by next week ay makaranas na po ulit tayo ng mga pag-ulan, especially dito po sa western section ng bansa.
Ngayong simula ng tag-ulan, puspusan ng dredging sa iba't ibang lugar gaya ng Iloilo Floodway at sa Villanueva Creek sa Parañaque. Tinatanggal ang mga posibleng bumara rito gaya ng basura at sediment para mas malaki ang kapasidad ng creek kapag umulan. Marami sa nahahakot mga plastic na basura. Maraming plastic din ang naiipon sa Estero de Vitas sa Tondo, Maynila. May gulong pa, pati plywood at mga upuan. Kawalan ng disiplina ay maiisip mo kapag nakita mo na ganitong karami yung basura na nakolekta dito sa Vitas Tondo Pumping Station. At ayon nga sa kanilang plant engineer, umaabot daw ng 2 truck yung nakukuha nilang basura dito araw-araw tuwing tag-ulan. Sa tulong ng World Bank, 2022 pa sinimula ng DPWH ang rehabilitasyon ng Vitas Pumping Station na ginagamit para mahigop ang basura sa estero. Bukod sa tumaas ang kapasidad ng pumping station, ngayong tag-ulan din unang magagamit ng sabay-sabay ang 5 bagong pump ng istasyon.
Lahat ng basura po maahon. Kasi po ang ano natin, kailangan po kasi pagka nagpaandar ng pumps, continuous po yung pag-ahon namin ng basura. Para po yung pagbabara dito sa screen, maiwasan po.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Wala nang bagyo pero may tsansa pa rin ng ulan sa ilang bahagi ng bansa. At dahil po yan sa frontal system, southwest monsoon at localized thunderstorms. Ang habagat hinahatak ng low pressure area na nasa labas ng PAR na ayon naman sa PAGASA ay mababa ang tsansa pumasok at makaapekto sa bansa.
Base sa datos ng Metro Weather, uulanin ang malaking bahagi ng bansa bukas ng hapon. May malalakas na ulan sa Ilocos Region, Pangasinan, Zambales, Bataan, Mindoro Provinces, Western Visayas, Northern Samar, Zamboanga Peninsula at Cotabato. Maging alerto sa posibleng pagbaha o landslide. May tsansa rin ng ulan sa Metro Manila bandang tanghali at hapon. Ayon sa PAGASA, posible magka-monsoon break o pansamantalang pagkawala ng ihip ng habagat sa bansa sa mga susunod na araw, kaya maaaring mabawasan din ang ulan.
Humingi ng suporta ang Philippine Coast Guard sa mga negosyante mula sa iba't ibang bansa sa Europa sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Naniniwala ang PCG na sa tulong ng G7 countries o grupo ng mga makapangyarihang bansa sa mundo, makikinig din ang China. Para kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Jay Tarriela, huwad na pananakot ang banta ng China na aarestuhin nila ang mga mangingisdang magtetrespass sa kanilang teritoryo. At sa gitna nito, tuloy ang pagpalaot ng mga mangingisda mula sa Zambales para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Kasunod ng isang misa
Gabay mo parati kami, Panginoon.
ay pumalaot na ang mahigit 20 mangingisda ng Masinloc, Zambales. Ang nais patunayan ng kanilang misyon,
Atin ang Pinas!
kabilang sa kanila si Efren Forones na 1995 pa nangingisda sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Galit siya sa China, lalo't nung nakaraang 2 linggo lang, muntik na siyang mabangga ng Chinese Navy.
Kamuntik kong nabangga ng Navy ng China. Hindi sila nag-ilaw. Kung hindi natin paglaban yan, di sa kanila na yan. Kung hindi natin puntahan yung Scarborough, talagang mapasa kanila yan.
Si Ryan Eclevia, na 15 taon nang nangingisda, maagang inihanda ang bangka para sa protestang ito laban sa China. Hindi ka takot mahuli ng China?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po, teritoryo din po natin kasi po yun eh.
Target ng grupo na lumaot ng 20 hanggang 30 nautical miles ang layo mula rito. Nasa 2 hanggang 3 oras daw yan na biyahe at kasabay nga ng kanilang pangingisda ay ang protesta laban sa China. Partikular nilang tinututulan ang utos ng China na idetine ang mga di-Chinong tatawid sa inaangkin nilang teritoryo. Ang sinasabi naman ng China, wala raw dapat ipag-alala ang Pilipinas sa naturang polisiya kung wala raw ginagawang iligal, pero giit ng pamalakaya.
Wala silang batayan at walang legal, no, na batayan para magpatupad sila ng anumang direktiba sa hindi naman lang nila teritoryo.
Nakikipag-ugnayan naman ang Department of Justice sa Office of the Solicitor General para sa paghahain ng environmental case laban sa China, kaugnay naman sa pagkasira ng yamang dagat sa West Philippine Sea.
Confident naman po tayo na in a few weeks, no, ay mabuo na yung ating complaint at yung mga attachments na ebidensya. Hopefully po, ano, with the help of the Office of the Solicitor General, we will be able to file an environmental case against China.
Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Matapos lumutang ang pangalan ng posibleng ina ni Bamban Mayor Alice Guo, lumabas naman ngayon ang mga dokumento tungkol sa mga negosyo kung saan kasosyo umano ng alkalde ang kanyang mga kaanak. Pero may mga tanong si Senadora Risa Hontiveros tungkol sa kanilang birthday. Saksi, si Mav Gonzales.
Matapos palutangin ni Senador Win Gatchalian ang posible aniyang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, inilabas ngayon ni Senador Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakitang hindi lang pala sa dalawa, kundi pitong negosyo kasosyo ng alkalde ang isang nagngangalang Wen Yilin. Pawang family businesses ito kung saan kasama ni Mayor Guo ang kanyang dalawang kapatid, ama at si Wen Yilin. Kaya tanong ni Hontiveros, magkakamag-anak ba silang lahat? Sa SEC document ng QJJ Group of Companies ng Pamilya Guo, makikitang sa iisang bahay lang din ang address ng Pamilya Guo at ni Wen Yilin. May source pa raw ang senadorang nagsabi na Winnie ang tawag sa nanay ni Mayor Guo. Tanong pa niya, bakit daw ito sinisikreto? Sa dokumento naman ng Bureau of Internal Revenue na ibinahagi ni Hontiveros, sabi ng senadora, katakataka ang mga birth date ng co-incorporators ni Mayor Guo na sinasabing mga kaanak din niya. Ayon kay Hontiveros, si Wen Yilin kasi 1971 daw ipinanganak. Kung siya raw ang tunay na ina ni Mayor Guo, 15 taong gulang lang siya ng manganak. At kung siya rin ang nanay ng isa pang kapatid ng alkalde, 13 taong gulang lang siya ng manganak. Maliban na lang daw kung gawa-gawa lang ito lahat ng isang sindikatong Chino na pinayagan ng mga kawani ng gobyerno. Pinuntahan namin ang idineklarang address sa BIR ng tatay ni Mayor Guo at ni Wen Yilin, pero wala ang eksaktong lot number. Sa kanumero nitong lote, sabi ng nakausap namin ay wala namang tumirang Guo at Wen Yilin doon sa nagdaang dekada. Ayon sa barangay, puro bodega at warehouse lang din ang nasa loteng yon. Pinuntahan din ng GMA Integrated News ang address ng mga Guo sa Valenzuela na mula sa ipinakitang dokumento ni Gatchalian. Pero ayon sa aming nakausap, wala raw ganoong pangalan doon. Sa Miyerkules, magkakaroon ng executive session ang mga senador kasama ang ilang intel agencies para pag-usapan ang pagkatao ni Mayor Guo. Sabi ni Senador Loren Legarda, kailangang matunton kung saan at paano nakakakuha ng Philippine birth certificates ang mga dayuhan.
Nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng DFA na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa PSA. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan, bakit, papaano. Kaya hindi dapat pabayaan ang issue yan. It's every inch a very serious national security concern.
Sinubukan namin kunan ng panig ang kampo ni Mayor Guo pero wala pa rin silang tugon. Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Malapit na tayo magpaalam sa Mayo. Kanya-kanya na pong pasiklab ang mga nagdiriwang ng Flores de Mayo sa iba't ibang lalawigan.
At sa Baguio, pangmalakasan ang kanilang giant paella na pinasarap ng mga pampalasang Tatak Cordillera. Makibiyaheng saksi kay Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Flores de Mayo Bacamo. Sa Tanauan, Batangas, ang pagpupugay kay Nuestra Señora de las Flores idinaos sa lawa ng Taal. Tila reyna ng katubigan ang imahe ng Birhen sa bangkang may arko na hitik sa mga bulaklak at sinusundan ng 27 pang bangka.
Napakagandang programa ito dahil nabibigyan ng atensyon or pagpapahalaga ang mga kababayan naming mangingisda.
At pagkatapos ng prosesyon sa Taal Lake, nagbangkarera naman ang mahigit 30 mangingisda.
Masaya. Ano po, laging ganito.
Ang pagdiriwang naman ng Flores de Mayo sa Batangas City, idinaan sa stage musical performance na Las Flores a Maria la Batangueña. Sa pamamagitan ng awitin at sayaw, binigyang pugay sa pagtatanghal ang papel ni Maria sa buhay ni Hesukristo. Sa Baguio, higanting paella ang pampabusog para sa pagtatapos ng Farmers Month. Pasok ito sa panlasa ng Cordillera dahil ang mga sangkap, heirloom rice ng Apayao, pinuneg o blood meat sausage ng Kalinga, kiniing o smoked meat ng Mountain Province, longganisang Abra at mga gulay ng Benguet. Tulong-tulong sa pagluto nito ang 15 chef at inihain sa mahigit 1,000 bisita at residente. Aba, ang Abaca farmer sa Catanduanes, di rin nagpahuli. Nagtagisan sa Abaca Festival ang makukulay na mga float gawa ng kanilang matibay na textile. At may paligsahan din ang mga mismong nagtatanim ng abaka. 77 abakalero ang nagpasiklaban sa paghagot o mano-manong paghimay sa abaka. Kinikilala sa pista ang sipag at sakripisyo ng mga abakalero. Kung makikipiesta out of town, why not mag-sightseeing din? Sa Northern Samar, a sight to behold ang 7 rock formation sa Biri Island. At inilalaban pa ng lokal na pamahalaan na kilalanin ito bilang UNESCO Global Geopark. Para sa GMA Integrated News, ako si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Gotta catch 'em all! Tumatak ang ilang boses sa hit animated series na Pokemon.
Hindi na lang sila maririnig kundi makikita ng personal ng Pinoy fans.
I'm on the road to Viridian City.
Ash is kind of like always right here, right? <laughs> He's pretty excited to be here too.
Dumating sa bansa ang kumanta ng original Pokemon theme song na si Jason Page at ang voice talent ng karakter ni Ash Ketchum na si Veronica Taylor.
Darito sila para sa pinakamalaking Pokemon Convention o pagtitipon ng gamers, cosplayers at fans ng pop culture anime. Excited na raw ang dalawa na makita ang Pinoy fans at magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa kanila.
That I've been in their living rooms all these years, as have you, and then we finally get to meet in person. It's like we already know each other, but now we have a deeper connection, face to face.
After I sang the Pokemon theme song and I saw that it was doing so well in the world, the satisfaction that I have made this impact is so great, because that's what we're all trying to do here. We're all trying to just leave our greatest selves behind and affect people in a positive way.
Pinarangalan ng isang espesyal na estudyante sa Camarines Norte dahil sa kanyang positivity at perfect na attendance. <laughs>
Sa Cotabato naman, nasorpresa ang isang college graduate dahil sa kakaibang regalo sa kanya ng kanyang nobyo. Ating saksihan! Kaliwat kanan na naman ang mga seremonya ngayong panahon ng graduation at recognition. Siyempre, excited ang students sa kanilang mga milestone sa edukasyon. Tulad ng isang wholesome na estudyante sa Daet Camarines Norte na may special award dahil sa perfect attendance sa klase.
With highest honors!
Yan ang aspin na si Agap na kahit sleepyhead, lagi naman daw present. Kwento ni Teacher Lilet, laging maaga pumasok si Agap. Kaya pagkatapos ng kanilang recognition ceremony sa Daet Elementary School, pati si Agap may award din. Dating payat at may garapata si Agap bago ampunin at gamutin ni Teacher Lilet. Hanggang sa lagi na ito sumusunod at sumasama sa kanyang klase. Bagaman may ilang nangangamba na baka manakit ang aso, marami ang naaaliw sa pagiging maamo at malambing ni Agap, pati na sa dala nitong positivity.
Hindi siya sa akin nagpakita ng kahit konti man lang na aggression. Kaya araw-araw na, yun lang. Kaya wala akong hesitation na hindi siya tanggapin.
At ngayong bakasyon na, iniuwi na muna siya ni Teacher Lilet kasama na iba pa niyang fur babies. Kakaiba naman ang natanggap ng isang college student sa kanyang pag-graduate with flying colors sa Cotabato. Ang cum laude kasing si Camille, niregaluhan ng buhay na kambing ng malambing niyang nobyo. Memorable para kay Camille ang kanyang graduation dahil sa regalo ng kanyang kasintahan. Ngayon, nagsisimula na siyang mag-review para sa parating na board exam para maging guro.
Congratulations! Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.